Hey guys, magandang umaga. Guys, kakagising ko lang, guys. Kasi, kasi may sipon ako at ubo. Guys, guys, kakanta ako kay na Bayang Magiliw. Makinig sa akin, ha. Bayang magiliw, perlas silangangan, hala ng puso. Sa dibdib mo'y buhay, lupang hinirang, duya kang magiting sa manlulupi, di ka pasisii sa dagat at bundok, simoy at sa langit mo'y bughaw, may digalang tula at awit sa parani na mamahal. Ang sarap ng watawat mo'y tabong pananiningning. Ang bituin ng araw niyang kara, palwalay dibdib. Lupa ng araw ng wa at pagsintaw, lupa langit sa piling mo. Ang minigaya ng waway aapir ang kamatayan dahil sa'yo. Bye-bye! See you next time.